Alam niyo ba kung bakit minsan mahirap mag-flex? Kasi yung ibang may utang sa'yo ay hindi ka na babayaran or wala muna silang balak magbayad. Kasi karamihan sa nanghihiram, hindi lang yan sa'yo may utang. May utang yan sa karamihan or more than one yung taong inutangan nila. So once na nag-flex ka, iisipin nila nakakaluwag ka pa naman, hindi ka naman talaga nagigipit. So uunahin muna nila yung mas importante kasi nga kapos yung budget nila ay saktong-sakto lang. So uunahin muna nila kung sino yung mas nangangailangan or kung kailangan muna nila yung perang yon. So hindi muna nila ibabayad sa'yo. Pero kailangan ba talaga magipit muna yung taong inutangan nyo bago kayo magbayad? Hindi naman, 'di ba? Kasi usually sa inutangan nyo, majority niyan ay nakakaluwag naman or meron pa namang natitirang budget. Bihira naman yung pinahiram nila yung perang yun na parang last money nila yun, 'di ba? Meron kasi akong kilala, um, actually, pinsan ko siya, second cousin, basta kamag-anak. So, wala man siyang utang sa akin, pero kinuwento niya lang na si ganito daw ay naniningil na doon sa kaibigan nila. E gipit pa nga daw yung kaibigan nila. Tapos, kaya daw naniningil yung isa nilang kaibigan kasi ipandadagdag dun sa malapit na daw manganak, parang two to three months na lang manganganak na. Pero, may pera pa naman daw siya. So, bakit daw kailangan gipitin niya yung kaibigan nila? Eh, gipit pa nga. Eh, etong nagpautang, may pera pa naman daw. Sabi ko, wow ah, subukan mong mangutang sa akin. <laughs> Hindi kita pauutangin talaga. Kasi ganun pala yung mindset mo. Eh, paano ako? Hindi naman ako nagpapawala ng pera. Eh, di wala ka palang balak bayaran ako. Kasi isipin mo palagi, eh, kayang-kaya ni Yvonne gawa ng paraan niya. Hindi naman kinakapos yan. Diba? Hindi po kailangan na mawalan ka muna ng pera. Hindi, hindi kailangan mawalan muna ng pera or kapusin yung taong inutangan nyo bago kayo magbayad. Isipin nyo yung <laughs> tiwala. At once na hindi mo binayaran yan, masira yung tiwala. Nako, I'm sure magigipit at magigipit ka ulit. So, yun sanang maaasahan mo sa oras ng kagipitan ay sinira mo yung tiwala. Alam nyo ba, kadalasan pa sa mga yan ay hindi na nagpapa-interest, wala nang tubo yung mga pinapautang nila. Ang gusto na lang nila ay mabalik yung pera nila na kahit walang tubo, gusto lang nilang tulungan kayo. Imagine nyo, sa oras ng kagipitan, nakahiram kayo ng walang interest. Diba? Eh kung nangutang kayo sa iba, ilang percent? ten percent? twenty percent?
So, para sa mga taong hindi pa rin nakakaraos sa buhay at nanghihiram pa rin, ingatan niyo yung mga taong nagpapahiram sa inyo. Kasi alam niyo, yung isang post ko sa TikTok about sa tala, nagtrending, nagulat ako, ang dami palang nangangailangan ng pera, ang dami palang nagigipit. At saka ngayon na wala na akong tindahan, na medyo napapansin ko na yun kasi yung ibang mga kaklase ko nagigipit din sila. Dati kasi nasa world ako ng business. So yung mga kausap ko may mga business, so hindi, usually hindi kami nagigipit. Kung baga magaan ang pasok ng pera namin kasi nagbi-business kami. So ngayon na wala na ako sa business world, uh, nag-aaral ako. Tapos yung mga kaklase ko is uh, na umaasa sa support ng asawa, sa support ng nanay, uh, yung ganon. Kasi yung iba, yun na ganon lang. Kasi mga estudyante pa naman, mga bata pa naman yung iba, pero iba may asawa. So, nafe-feel ko yung gipit talaga sila. So, kasama na rin ako ngayon <laughs> doon sa, sa nagigipit kasi wala na akong tindahan, di ba? Pinaka-source of income ko yung tindahan. So, nakikita ko yung difference. So, ikaw, na kung nagigipit ka ngayon, uh, sikapin mong makabayad talaga. At sa, mga, sa, sa taong nagpapautang sa'yo na walang interest, ingatan mong mga, ingatan mo yan. Kung hindi ka man makabayad, magsabi ka kasi maiintindihan nila yan. Pero wag mo din abusuhin yung extension na binibigay nila sa'yo kasi pinaghirapan nila yan para sa sarili nila or para sa family nila, hindi para sa'yo. Hindi sila nagpapakapagod kumita ng pera para ipahiram sa'yo. 'Di ba? So kung may matagpuan kang taong uh, nagpapahiram pa sa ngayon ng walang interest or nag, kahit may interest, no, basta napapahiram ka, be thankful. No? Shout out nga pala sa mga kapitbahay ko dito. Maniningil na ako kasi huwag nyo na paabutin ng next year, ha? Medyo malaki-laki pa ang kakailangan. <laughs> Malaki-laki pa ang sisingilin ko. May seven five, may thirty, mayroong one hundred, mayroong six hundred. Yan, mga ganun na lang. So, kailangan ko yung pera bago magpalit ng taon. Bayad-bayad na!